Momo, gising na. Momo. <laughs>
Momo.
Mo.
Ano kasi natulog?
Visit. Alas 4.
Hindi nga.
Oo.
Bakit? Ay, nanonood pala.
Kaya K-pop. Bakit to? Dinamay mo ako sa kay mo. Vice pa. Tumayo ka na, Momo.
Gutom na ba kayo, mga?
Kukontrolin kita ng pangit ka. <laughs> Mga kapatid, mga kapatid! Miss ko kayo. Let's go! Let's go! At hello sa inyo. Ay, may ano pa ako sa ilong. Ano yun? <laughs> Mga kapatid! At exam po namin, mga kapatid, no? At mga kapatid, kung hindi nyo alam, kakalipat lang namin ng bahay, kaya hindi ako nakakapag-vlog. Pero ngayon, susulitin ko na ang araw. Let's go! Ayun, medyo wala na <laughs> naman akong boses. As always, di ba? As always, wala akong boses, di ba? At mga kapatid, kung tinatanong nyo, may review ba ako? Sakto lang, <laughs> sakto lang. <laughs> Walang review. Hindi naman walang review, may review. Pero kaya yan, kaya yan. Pagdating sa room, magre-review ako. Kung makakapag-review. At ayun mga kapatid, sisimulan ko ng aking araw. At dito na pala ng exam namin kasi kahapon di ako nakapag-vlog. <laughs> Nasira yung vlog ko. Dahil, alam nyo na, kailangan mag-review ng maayos. Mamaya na lang, let's go! Mga kapatid! At ito, papunta na po ako sa school. Magkikita na naman kami ni Julius. Kasaman ko siya kaya maaga, maaga ako nagising kasi magsabay daw kami. Paano ba naman kasi, kinuha yung <laughs> ID niya ng teacher na. Ewan ko ba kay Julius. Alam niyo ang anong dahilan? Mahabang buhok. <laughs> Pinagalitan siya. Kinuha yung kanyang ID. Hanggang saan, mas mahaba pa yung buhok ko. Kaya sana hindi ako masita.
Ayun mga kapatid. Hinihintay ko si Julius. Wala pa din. Sabay daw kami, kaso mukhang late na naman ah. Wala kasing cellphone si Julius ngayon eh. Kasi nung bagyo ata yun, nung umuulan, nabasa yung ano niya, yung cellphone niya, nasa bahay na lang, nababasa pa yung cellphone. <laughs> Loko talaga. Ganun kalupit si Julius, mga kapatid. Nasa bahay na lang, nasisira pa yung <laughs> cellphone. Dati nawalan yun. Ngayon naman, nasira. Grabe, grabe ka, Julius! Manager! <laughs> Grabe ka, manager! Tagal niya. Mukhang di ako makakapag-review, ah. Loko yun, ah. Ay, Julius, ay. Bali, wala pa po siya sa cashier, mga kapatid. Kaya pupunta na muna ako sa room. Magre-review na muna ako. Ayoko walang masagot mamaya. <laughs> Show my rice!
Siomai, siomai, siomai rice.
Show my rice!
Ako ay nagugutom, gusto ko siomai rice.
Show my rice, you know? Ano, Julius? Akala ko di nakapasok.
Mga isang gwardiya na nakatalikod. Takte, pasok ka agad ako.
<laughs> Napakalupit mo, kapatid. Ano, di ba tayo magre-review?
Tara, ready na tayo.
Tara! May lecture ka ba? May lecture ka ba?
Mga kapatid!
What?
<laughs>
Ano, saan yung ano, lecture mo?
Ako? Lecture? Ha? Di ko kailangan ng lecture.
Oh, wala na review.
Kasi
Wala na review sa akin kahapon. Ano, grades is just a numbers.
ako, di ko kailangan Maaaring bumagsak ako sa numero.
It does not define you. Pero hindi babagsak ang buhay mo.
Pero di babagsak ang buhay ko.
<laughs>
Bumagsak na lahat, wag lang ang prinsipyo ko. Amen, amen, amen.
Oh! Hintayin pa naman natin kita sa cashier kanina, loko ka.
Ginagawa mo.
Boss Pio!
Ako kahit di ako taga dito, dito ako pumapasok.
Oh, hindi namin siya kaklase, ngunit nakapunta siya dito.
STEM, STEM, STEM.
Yung tinatawag natin na welcoming spirit.
Yes.
Di ba?
STEM HUMSS, di ba?
Oh.
Nag-merge.
Wini-welcome natin dapat yung mga neighbor.
Yes.
Kasi, dapat nga mahalin natin ang ating mga neighbor. Just as we love ourselves, di ba?
Oo.
Welcome, spirit. Kapatid, welcome na welcome ka dito. Tanda mo yan.
Salamat po.
Kahit pwede ka pumunta dito.
Bago lang po ako dito eh, bago.
Kahit nagdi-discuss na kami, pwede ka pumunta dito.
<laughs> Pag wala kang wala kang assignment, pwede ka namin tulungan.
Oo. Maaari kang makinig dito. Kapatid, tama yan.
O pare, oh, classmate ko si Joshua. Oh, pogi, pogi.
Kasama na ako sa vlog.
Mga nag-ML, oh.
Gagi, tumingin kayo, vlog yan.
Nag-ML, grabe, naglalakas.
Vlog yan.
Lakas, lakas, grabe.
Lakad kami.
Bakap.
Hello sa nanonood.
Nagpa-short hair. Grabe.
Ang hirap po ng ano, statistic namin. Sobra.
Nakapag-review ka na ba, pre?
Di pa eh.
Di ba?
Si Arvin, di naman nag-ML lang oh.
Tingnan mo nangyari sa notebook ko. Statistic. <laughs> Uulitin ko lahat yun. <laughs> Natanggal show my rice. Show my rice.
Ako ay nagugutom, gusto ko siomai rice.
Consistent, kapatid. <laughs> Ito, nakasubscribe na to eh.
Ano kapatid?
Di ba nakasubscribe ka na? Pakita mo. Kung kailangan nyo ng gym body, naghahanap po siya. I-contact nyo na lang po. Bigay mo yung number mo sa akin mamaya. Ilalagay ko.
Subscribe po kayo kay Eddie.
Kay Eddie yun, kapatid. Sabi mo, kapatid.
Kapatid!
Pre, sarili niya. Switch it up, bilis. Ito.
Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to?
Mga kapatid, tignan nyo naman ah. Elevator.
Stop it. Get some help.
Kami mismo naglalakad. Baliw pag ito, ba't bigla pababa pa naman to. <laughs> Mga kapatid, mga kapatid, <laughs> mga kapatid, dito kami sa One Mall.
Mga kapatid. Kapatid. Patong, patong kapatid, patong.
Di ba, Chong?
Oo, kapatid, tama yan.
Ching Chong!
Nakita naman.
Kami gagawa ng music video.
Lalaki ng gusali dito, mga kapatid. Lalaki ng gusali, di ba?
Oh, ayun ang badet. Pakita mo ang badet, kapatid.
Saan ba ang badet?
Wala, hindi mo titalo.
Ang badet ay nandito.
Oo, tala, ayun, oh.
Oh, shit. Ayun yung badet. Kapatid, wait lang.
Oh, kapatid, kami exit na dahil gagamitin nila yung camera.
Oo.
Di ba?
Sisimula na ulit kami sa paggawa ng aming musika.
Pataas mo, pataas mo sa langit. Taas mo sa langit. Taas mo sa langit.
Amen!
<laughs> Taas mo sa langit, baliktad.
Wow!
Pag ano, bubo. <laughs> Pag
Ay, pag...
Tomorrow.
Mga kapatid, kami tapos ng aming examination. At nandito kami sa school. Katapos lang. Alam nyo guys. Yes, sir.
Sama mo kami!
Ayun na sila. Ayun yung mga grupo ko. Ang tagal gumalaw. Oh. Oh, mga matagal gumalaw.
Hindi ako kita eh.
Uy, muwang. Yes, sir. Oh, yes, sir. Anong comment mo, sir?
It's quite cool.
Yes, sir. Salamat, sir. Salamat.
Ay, ma-review ko na pala yun mamaya. May wifi na kami.
Subscribe na kayo, mga kapatid. Subscribe na kayo, mga kapatid. So, hindi pa po
Gusto ko makita ko yan sa YouTube channel mo ah. Para i-subscribe kita ah.
Oo! Oo, tas tatakpan yung mukha mo.
Ang bastos!
Nag-badminton kami, mga kapatid. Nag-badminton po kami. At sa salukuyang pinalis kami ng guard. Kasi gagawa dapat kami ng video. Eh, kaso kailangan na namin umalis.
Hello! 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 Hello!
O, ayun president. Bye, guard. Salamat, guard. Tara dito, tara dito, tara dito.
Kayo ba'y nauhaw?
I am so sorry for what we did na ang tagal-tagal.
Ano plano?
But we don't wanna dance on a mall.
I-picture na lang natin.
Baka tayo na lang si Micah ngayon.
Ba't kanina binibidyohan niyo ko habang sumasayaw ako eh.
Hindi, mag-picture. Ayun nga yung picture na.
Puro sa lady naman yan.
Tingnan mo si Lady, puro post ng post.
Hi!
Kung naalala niyo si Lady, siya yung nasa vlog number 1 ko. Diba? Yung makulit na president.
Adrian, ikaw na lang. Ako pinaka-active sa Humans to.
Kung gusto niyo magpa-tutor, magpaturo, dito lang ako.
<laughs>
May
Ano ba tinuturo mo?
Bad trip.
Marunong ako magturo kung paano magmahal.
General.
Magmahal.
Magmahal, grabe yan kapatid.
Magmahal, kaso syempre, may mga kapatid.
Sabi mo na, mga kapatid! <laughs> Mga kapatid!
<laughs>
Sabi mo, mga kapatid! Sabi mo nga!
Mga kaigan!
Ay, oh, di na yan. Adrian, may sasabihin ako sa'yo.
Ano?
Ahu, ahu.
Si Clanor, oh. Si Clanor, oh. Ay, si Clanor, oh. Clanor! Ano Clanor? Oh, pre, like ka naman sa vlog ko, pre. Nag-vlog na ako, pre. Subscribe ka na.
Oo, magsasubscribe ako.
Subscribe ka, mga kapatid. So, yung mga kapatid.
Ayoko na.
<laughs>
Disappointed!
Bad. Classmate ko dati si Clanor. Ano, tara na.
Uwi na tayo.
Meanwhile.
Sa wakas, nakauwi na din. Tara dito, magay ka.
Hi guys!
Hi.
Mga kapatid!
Ano yan? Kailangan natin babay. Matutugod tayo. Paalam ka na.
Bye-bye.
Paalam ka na.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye! Woo!
Woo!
Jumbo Hotdog, kaya mo ba to?